Daniel Padilla, muling nagtiwala sa A B S C B N sa bagong kontrata. Sa araw na ito, isang malaking balita ang hatid natin para sa lahat ng tagahanga ni Daniel Padilla. Ang sikat na aktor at mang-aawit, Daniel Padilla, ay muling nagpakita ng kanyang katapatan sa A B S C B N. Kamakailan lamang, pumirma siya ng panibagong kontrata, tanda ng kanyang pagpapatuloy na makasama sa Kapamilya Network. Sa kanyang muling pagpirma, maraming proyekto ang nakalinya para kay Daniel na tiyak ikatutuwa ng kanyang mga fans. Ang kanyang dedikasyon sa pag-arte at musika ay lalo pang magningning sa ilalim ng mga bagong pagkakataon na ito. Kasama ang A B S C B N, patuloy niyang gagawin ang lahat upang maghatid ng inspirasyon at kasiyahan sa bawat Pilipino. Tunay nga, ang pagbabalik ni Daniel Padilla sa Kapamilya Network ay isang panibagong kabanata na ating aabangan at susuportahan.